Kabilang sa mga rekomendasyon sa maayos at produktibong sagingan ang ilang espesyal na gawain. Sa araling ito, tatalakayin natin ang kahalagahang dulot ng pagsasagawa ng mga sumusunod na rekomendasyon: pagpapanatili ng kalinisan sa mga puno at kabuuan ng sagingan, pagkikilib o mulching, pagtutukod ng buwig, at pagbabalot at paglalagay ng palatandaan sa buwig. Bahagi ng wastong pamamahala ng sagingan ang pagpapanatili ng kalinisan ng mga puno at ng buong sagingan. Ang mga bagong tanim na tissue-cultured plantlets ay madaling matalo ng mga damo kung kaya't kailangang malinis at regular na ginagamasan ng paligid ng pinagtamnan nito. Ang damo ay agresibong kaagaw ng saging sa mga sustansya at tubig sa lupa at sa sikat ng araw kung maliliit pa. Maari ding pamahayan ang mga ito ng mga mapaminsalang kulisap at mikrobyo na nagdadala ng sakit. Kapag nagtagpo na ang mga dahon ng dalawang linya ng puno ng saging, hindi na problema ang paggagamas. Iwasang masugatan ang mga puno ng saging kapag nagtatabas. Ang mga may-ari ng mga malalaking sagingan ay gumagamit ng herbicide gaya ng Power para puksain ang mga damo at matagalan bago muling tumubo ang mga ito. Ngunit dapat maging maingat sa paggamit ng mga kemikal na ito dahil mapanganib ito sa kalusugan ng tao. Kung gagamit ng kemikal, sundin ang mga wastong panuntunan sa paggamit nito. Linisin rin ang palibot ng puno ng saging bago maglagay ng abono para siguradong ang mga saging ang makikinabang sa abono at hindi ang mga damo. Ang mga tuyong laing at mga dahong may sakit at natutuyo na ay dapat regular na inaalis upang walang pamahayan ang mga sakit at peste. At para maiwasan na mahawa ang ibang dahon at puno sa mga dahong may sakit na. Alisin ang kalahating bahagi ng dahong may sakit at saka alisin ang natitirang kalahating bahagi kapag ito ay natutuyo na. Maaaring ilagay sa tabi ng mga halaman ang mga tuyong dahon para magsilbing kilib. Ang pagkikilib o mulching ay nakatutulong para mapatagal o mapanatiling basa ang lupa, lalo na kapag tagtuyot.
Napipigilan rin nito ang mabilis na pagtubo at paglaki ng mga damo at nagdadagdag ng sustansya kapag nabulok na. Maraming maaaring gamiting pangkilib gaya ng ipa o rice hull, kardas, tuyong dahon ng saging, tuyong damo, at iba pa. Kapag nabulok na ang mga kilib, magsisilbi itong organikong pataba na makatutulong sa paglaki ng halaman. Linisin at disinpektahin ang itak at iba pang kagamitan na ginamit sa pag-aalis ng mga tuyo at may sakit na dahon. Ibabad ang mga kagamitan sa formaldehyde solution sa loob ng 10 segundo o sa 5% solution sa loob ng 30 segundo o kaya ay sa 5% sodium hypochlorite solution o Clorox. Huwag lilinisin ang itak sa pamamagitan ng pagsasaksak nito sa puno ng saging. Maraming magsasaging ang hindi nagtutukod ng buwig ng saging. Ginagawa ito para maiwasang mabali o mabuwal ang puno dahil sa bigat ng buwig nito. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan ng pagtutukod ay ang pagtatali ng dalawang kawayan o kahoy ng paekis at paglalagay nito sa ilalim ng tangkay ng buwig bilang suporta. Pwede ring gamiting tukod ang katawan ng ipil-ipil o kakawate. Sa mga komersyal na plantasyon ng saging, gumagamit sila ng kable kung saan itinatali ang mga buwig ng saging. Ang pagtatanggal naman ng puso o debudding ay ginagawa para maiwasan ang bugtok para sa saba at para mapaganda at mapataba ang mga bunga ng saging. Tinatanggal ang puso ng saging kapag nakalabas na ang false hand. Karaniwang nakukumpleto ang paglabas ng mga piling 14 na araw mula sa paglabas ng puso. Marahil nagtataka kayo kung bakit binabalot ang mga buwig ng saging. Pangkaraniwang ginagawa ito sa mga commercial plantations. Binabalot ang mga buwig para protektahan ito mula sa mga mapanirang insekto, ibon, daga at iba pa. Mahalaga rin ito para maging makinis at maganda ang balat ng mga bunga at maiwasan ang freckle disease. Maaaring gumamit ng sako, plastic bag, at iba pang mga kagaya nitong pambalot. Sa pagbabalot, itali ang itaas na bahagi ng pambalot sa tangkay ng buwig at iwang bukas ang ilalim nito para hindi maluom ang buwig. Maaari ring lagyan ng maliliit na butas ang pambalot para mas malayang makapasok at makalabas ang hangin. Sa mga lugar na laganap ang bugtok, balutin ang puso ng saba kapag yumuko na ang tangkay.
Maglagay ng palatandaan sa mga buwig ng saging para malaman kung kailan ito dapat tibain. Ilagay ang palatandaan kasabay ng pagtatanggal ng puso. Maaaring gumamit ng iba't ibang kulay ng tali o pintura bilang palatandaan kung kailan inalis ang puso. Pagdating ng panahon ng pag-aani, maaaring sabay-sabay na anihin ang may pare-parehong kulay na palatandaan. Ang lakatan ay maaari nang anihin pagkatapos ng 3 hanggang 3.5 buwan pagkaalis ng puso. Ang latundan ay maaari nang tibain pagkatapos ng 2 hanggang 3 buwang pagkaalis ng puso. Ang saba naman ay pwede nang tibain pagkalipas ng 5 hanggang 6 na buwan pagkaalis ng puso. Disinpektahin ang itak na ginamit sa pag-aalis ng puso.
Ay, ang maganda pong naitutulong nun sa katulad kong magsasaging, ay di po nalayo nga yung mga piste, tsaka naganda ang puno ng saging, yung mga kuwan, buwig, yung mga bunga niya, naganda. Opo, malaking malaki po. Gawa po nung hindi pa nasapi ako dyan sa programang yan, napapabayaan nga yung mga ano, ay may mga buwig nga po, may mga bunga, pero hindi katulad nung sumapi na ako na malalaki na siya. Tuwing may tuyong dahon, tatanggalin na, sasabayan na ng linis ng puno kung halimbawa magdumi na.
Marahil iisipin ng ilang magsasaging na karagdagang pagod at gastos lamang ang mga pamamaraang ito. Ngunit mahalaga ang mga pamamaraang nabanggit para makamit ang magandang paglaki ng puno na siyang magbibigay ng malaking buwig at magagandang kalidad na ani. Kaya naman lubos na inirerekomenda ang pagsasagawa ng paggagamas, pagtatanggal ng mga tuyo at mga may sakit na dahon, pagkikilib, pagtutukod, pagtatanggal ng puso, paglalagay ng palatandaan, at pagbabalot ng buwig sa mga sagingan.